Inom daw daddy alak.
Ha?
Inom daw daddy alak.
San?
Doon.
San?
Labas.
Ha?
Papayagan mo inom alak, daddy?
Hello?
Papayagan mo?
Body?
Daddy, inom daw alak. Pwede uminom si daddy ng alak?
Pwede ba inom?
Bawal.
Ha?
Bawal.
Bawal?
Bawal.
Bakit bawal?
Pangit yan.
Yun yung jowa. Inom ako alak.
Bawal.
Bawal. Inom lang si daddy. Pawala. Mawala sa pagod. Inom ako alak ha.
Ha? Ha?
Inom ako alak.
Bawal.
Bawal. Saglit lang.
Ano, bawal.
Saglit lang, punta ako, saglit lang. Na, punta ako. Saglit lang, inom ako alak.
Papayagan mo, daddy?
Payagan mo ko. Hindi mo ako payagan.
Okay.
Bakit?
Bawal ka.
Bawal akong inom. Ano, inumin ko?
Tubig lang.
Tubig na lang.
Mm.
O, doon, hingi ako tubig doon. May tubig doon, malamig.
Um,
Tubig. <laughs>
bawal alak din.
Kaya, tubig bawal din.
Tubig bawal.
Ano ang inumin ko? Wow na ako.
Mm, candy lang.
Hindi. Bawal yun sa akin, hindi yun. Ma masisira yung ngipin.
<laughs>
Okay, tubig na lang.
Bawal.
Ang alak na lang.
Bawal din.
Isa lang naman.
Bawal lang.
Isa ganito lang, maliit lang. Sige na. Ano, daddy, doon nag-aantay sa akin. Inom ako. Inom ako. Alak. Inom ako, alak. Sasama kita.
Mm.
Sasama kita.
Mm.
Tara, inom tayo.
Mm.
Ay, inom ka rin. <laughs>